Apply na siya.
Oh, ayan, kahit hindi masalita.
<laughs>
Oh.
Hello, good morning guys. Nandito po tayo sa sa utol ko guys, sa kapatid ko. Ah, sinabi niya mayroon daw mga pumasok na tilapia sa lugar na ito. Galing po sa ilog doon, oh. Doon po doon po doon po dumaan sa butas doon sa kabila. At pumasok po sila dito sa damuhan. At marami-rami daw po ang tilapia ang pumasok daw dito. Halos mga six finger, five finger, four fingers guys, mga tilapia. Hanggang doon pumasok daw doon. Kaya dito po tayo kukuha ng magandang video. Ayan guys. Stay tuned lang po kayo. Sana po makahuli tayong pangulam dito sa lugar na ito. Bali po, nandyan po yung, nandyan lang po yung bahay ng kapatid ko dyan guys. Ayan o. Diyan lang. Diyan lang. Ilang hakbang lang po sa lugar na ito. Dito po tayo ispat sa lugar na ito guys. Yan. Abang-abang po tayo mga gumagalang tilapia. Halos nandun po sila sa gitna oh. Magalaw po doon sa, sa gitna. Kaya abang-abang lang po tayo dito. Sana po mayroon dumaan sa lugar na ito. Makahuli po tayong pang-ulaman lang.
Yan guys, may kape pa po guys.
Oh, tingnan nyo. Good morning kamo guys.
Good morning, andito si Tito Ate ko.
Yan, nandito kami oh. Dito lang kami sa tito ko, sabihin mo.
Bah. Ang lalim sa, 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 sa ano?
Ang dalawa na, doon nagpapakita.
Malalim yung lubog sa ano, Tito Ate?
Nakita kong dalawa doon sa dulo.
At, malalim yung lubog.
Ang bagal kasi ni Rendan.
Hindi ba ako malalim?
Sa ano, sa resa.
Ano isa?
Lubog.
Huli na sana tayo.
Ayan guys. Tilapia guys. Tilapia guys oh.
Kaya na, video na.
Mm-mm, kanina pa.
Di pa sila ma...
Walang ulis. Pause.
Kaya ko sa inyo yata yung bulatin niya.
Kanina ko pa naka-play.
Oo, ba bakit nandun ka nakaupo? Di mo, di, di mo man binibideo.
Siyempre, nakaganon ako.
Ayusin mo yung video mo ha. Pati ko makita ang pangit yan.
Malaki la?
Pwede na lo?
Mukhang pwede na.
Hmm, pwede na nga. Bah, nagkasama pang ano. Oh, laki na. Wala, wala na yata yan, Lolo.
Ito kami. Oh.
Pwede na yan. Dito lang tayo kara Tito Tiko. Dito lang bahay nila.
Ayan guys. Kumukuha lang tayo pangulam guys.
Ang ulam lang.
Ay, naka ilan na ba yung nahuli natin dyan?
Na? Tatlo na.
Ilan na ba ito yung nahuli natin?
Pa lang.
Pang tatlo na ito.
Tatlo na yan.
Dagdagan pa natin to guys.
Pang ano, ten. Nolo. Pwede na yan, oh. Malaki na, Lolo.
Dagdagan pwede na. Oh, taba.
Ilang finger yan?
Taba siya. Oh. Five, kuya, five fingers na to.
Ma
Taba, sulit na to.
malaki pa, malaki pa yan lang yun. Ina, ina,
Yung video mo, sabi ko, magagalaw-galaw yung cellphone. Nakita, nakita ko yung mga video ng iba, ang galaw-galaw.
inairkan. Do, ano, parang dory na lang, Lolo. Di na pa, di pa tayo.
Mataas ang tira ko. Oh. Ilagay mo doon. Ilagay mo doon sa mga nahuli doon. Oh. Ilagay mo yan. Ilagay mo doon sa na, mga nahuli.
Ay, huwag ka malikot, ha.
Tapos, tapos i-post mo siya pagdating, pag na-video mo doon. Oh.
Uh-uh. Andun na tito ate sa labas. Tilapia ko. Fat fingers. Hmm? Hmm? Aray! Oh! Ano ba yan? Wala yung isang tilapia dito. Wala yung isang tilapia. Wala yung isang tilapia.
Tingnan natin guys yung mga nahuli kong tilapia guys. Ito na po. Oh. Na-dead ball na po guys. Ito na oh. Oh.
Inabar, inauli mo.
Hmm. Bali tatlo lang guys yung na nadali natin, no. Pang-ulam lang nga guys. Pang-ulam lang po.
Ang ulam lang.
Yan oh. Tingnan nyo guys oh.
Ang ulam lang.
Pang-ulam.
Tatlo lang yan.
Yan. Kung pero po kung madadagdagan pa yan guys.
Da- pero dadagdagan pa natin yan guys hanggang mamaya. Pero pag wala na, pwede na yan guys. Salamat po pala sa mga nanonood guys. At papasalamat po ako sa mga subscriber, sa mga viewers ko po. Salamat po ng marami. Yan lang pinadali natin, oh. Yan.
Yan.
Pwede na po yan. Tatlo. I love you guys. I love you. Tatlo guys na nadali natin. Kaya I love you. Three times a day.